Good morning! Almusal tayo. Okay ba sa inyo ang almusal na ganito? Tinapang galunggong. Tinapang galunggong with pritong saging. Tapos may kape. <laughs> Okay ba sa inyo ang ganitong almusal? Ayan, comment nyo kung pwedeng pwede sa inyo ang ganito. Almusal. Ayan. Ito ang pinakakanin. Ito ang ulam. May kape. Almusal. Yan, kain na. <laughs> Ang dilim. Parang ang dilim naman.
Nabukas ko ayun kagabi.
Nabukas ba?
Nabukas ko po.
Yan.
Malaki?
Opo.
Saging na prito. Galunggong. Ayun, nalaglag.
Tinapang galunggong.
Ayan, tinapa ha, hindi po ito prito lang basta. Tinapa. Tinapang galunggong. Kaya mai-imagine niyo yung lasa niya. Sobrang linamnam. Sarap. Bihirang-bihira lang ako makakuha ng ganitong tinapa. Parang 2 months na ako laging balik-balik dun sa palengke na nagbebenta ng ganito. Ngayon na lang ulit. Tuwing tatanong ako sa palengke, hindi ako nakakaabot. Kahapon, napadaan ako. Hindi ako nagtanong kasi nasaktan na ako. <laughs> Lagi sa araw-araw na tanong. Eh kung kailan di ako nagtanong, saka ako tinawag. Yun. Meron. Sarap. Kaya, napakalinamnam kasi nito. Tapos isa pa, ay wala siyang ganong tinik. Ah, yung tamban, gustong-gusto ko din yun. Malasa din yun eh. Sobrang sarap nga nun eh. Kaya lang, pag nga sa mga anak ko, hindi ko mabigyan kasi masyadong may tinik-tinik. Kaya ito, the best for all. Sa matanda, sa bata. Ayan. Kasi yung tinik niya ay hindi ganong maliliit katulad ng tamban. Solve na yung almusal mo.
Basta hindi ka pa busog no.
Di ba? Sarap.
Ano kape?
Kape. Solve na ang almusal. Sarap. Si Daddy kanina pa kumain eh. Ako, naghatid na muna ako ng bata. Bye! Thank you for watching. Bye. God bless us all. Keep safe. Ingat.